Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Naalala niyo po ba ang last video upload ko? Regarding sa bagong policy ng S S S sa acop compliance for this year, ngayon, ay ibabahagi ko naman po sa inyo ang mga dahilan o scenarios kung bakit nagkakaroon ng suspension, cancellation at tuluyang pagkatanggal ng inyong mga pension. At kung paano ba natin ito maibabalik. Para tuloy-tuloy pa rin ang inyong pension, kaya sa lahat ng mga S S S pensioners, panoorin niyo po ito. But before po tayo magsimula sa ating topic, kung bago lang po kayo sa aking channel, please do kindly subscribe, like and share na din po sa ating kapwa S S S pensioners para mas marami pa po ang ating matutulungan, lalo na po sa mga nagkakaproblema sa kanilang acop compliance, and please do click the notification bell para lagi po tayong updated sa mga bago kong upload na makakatulong po sa lahat.
Subscribe Bryllez Channel. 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 Subscribe Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
Paano nga ba maibabalik ang nasuspend, na-hold o na-cancel na S S S pension? Mga grounds o dahilan ng pagkatigil ng ating pension, alamin, the S S S acop compliance latest update for the year twenty twenty-four. Ang bawat S S S pensioner ay kailangan mag-submit ng kanilang acop compliance yearly. Subalit, dahil sa mga kadahilanan, ay marami po sa atin ang nasususpend, nakakancel o na-hold ang kanilang mga pensyon, at ang pagbabalik o resumption ng inyong pensyon, iisa-isahin po natin ang bawat dahilan. Ano nga ba ang pagkakaiba ng suspension sa cancellation? Ang suspension ay ang panandaliang pagka-hold ng inyong monthly pension dahil sa mga grounds o kakulangan ng mga dokumento o iba pang dahilan. Ang cancellation naman ay ang tuluyang pagkansela o pagtatanggal sa inyong monthly pension dahil sa mga grounds na nakalap ng S S S. Ano-ano nga ba ang mga dahilan o grounds for suspension? Iisa-isahin po natin ito para maliwanag po sa lahat ng ating pensioners kung bakit na-hold ang inyong mga pension. Una, ay nag-file si survivor pensioner ng acop compliance, subalit hindi pa rin ito nakukuha ang funeral at death claim benefits ng kanyang asawa. At isa na rin dito, maaring hindi pa rin naibibigay ang death certificate o may kulang na information sa death certificate o claim benefits kung kaya't nasuspend ang inyong pension.
Pangalawa, wala si S S S pensioner during the home visit ng S S S officer at hindi rin malocate kung nasaan, or pwede rin na lumipat na pala ng ibang tirahan, subalit hindi in-update sa S S S. Kapag dumating si S S S sa inyong bahay at wala po kayo doon, ay magiging grounds po ito para masuspend na po ang inyong pension. Pangatlo, ay ang pandaraya o fraud, maling impormasyon at maling dokumento ang inyong naisubmit, maaaring hindi sinasadya, at maaari din naman na sinasadya para lamang makuha ang nasabing pensyon, pero ito po ay sasailalim sa screening at evaluation process, kaya malalaman pa rin po ni S S S kung may mga pandarayang nangyari. Malaking grounds po ito para masuspend po ang inyong pensyon. Isa rin sa dahilan ng pagkasuspend ay ang ginagawang screening process ng S S S before po tayo mag-submit. May mga listahan na po sila beforehand ng mga pensioners na subject for suspension. Kung sakaling ito po ang dahilan, maaari po kayong makipag-ugnayan sa any S S S branch para maisaayos po ninyo ito. Ano-ano naman ang mga dahilan o grounds for cancellation ng ating monthly pension? Ito po ay tuluyang pagkansela na ng inyong pensyon. Kaya iisa-isahin po natin ang lahat ng mga grounds para malaman po ninyo. Una na po dito ay ang hindi pagsasubmit ng death certificate at hindi pa rin nakakapag-apply ng funeral at death claims for how many years, maaring maging dahilan po ito ng pagkansela. Subalit, maaari nyo pa rin itong maibalik kung aayusin at aasikasuhin nyo po ang nasabing mga kakulangan. Pangalawa, isa sa grounds for cancellation po natin ay ang pakikipagrelasyon o pagpapakasal ng survivor pensioner o pagsasama o cohabitation. Malaking grounds po ito para tuluyang tanggalin na po ang inyong monthly pension. Pangatlong dahilan ay ang full recovery ng isang total disability pensioner. Kung sakaling mapatunayan at ma-evaluate ni S S S na nasa recovery period na ang nasabing disability pensioner, ay magiging grounds na rin po ito para tuluyang tanggalin na rin ang inyong monthly pension. Ito po ay makikita nila sa inyong isasubmit na medical certificate at mga laboratories at sasailalim din sa kanilang medical committee. Pang-apat, kapag napatunayan na ang nasabing S S S pensioner ay bumalik muli sa pagtatrabaho, sila po yung mga retirement pensioner na below sixty-five years old, mga underground mine workers na below sixty years old, at ang mga total disability pensioner. Ibig sabihin ay may kakayahan pa rin po kayo na makapagtrabaho at matustusan ang inyong sarili, kaya maaaring maging grounds din po ito para makancel po ang inyong pension. Ito po ay depende pa rin sa S S S.
Panglima, isa rin po sa dahilan for cancellation ay ang pagtatrabaho ng mga dependent children o pagtuntong ng mga minor dependent children sa adult age of twenty-one ay tuluyan na pong makakansela ang inyong pension. Kasama rin po sa grounds for cancellation ay ang pagpapakasal ng mga dependent children who under eighteen years old and above. Automatic na po na matitigil na ang inyong monthly pension. At iba pang mga grounds o dahilan para tuluyang makansela na ang inyong pension, as determined by the S S S. Paano naman maibabalik ang monthly pension na nasuspend o nakansela? Ito po ang mga paraan para mapabilis ang pagbabalik ng inyong pension. Kung sakaling nakaranas po kayo nito ay alamin po ninyo ang mga dahilan kung bakit. Una, bago po tayo mag-complain ng ACOP, especially sa mga survivor pensioners, make sure po na natanggap na po natin ang funeral at death claim at meron na rin po tayong death certificate na maipapasa sa E S S S. Kompleto at malinaw po ang ating ACOP form, self-declaration if survivor pensioners po tayo, selfie photo at valid I Ds, dapat ay malinaw po ito at hindi putol. At iba pang mga documents as needed. Pangalawa, i-check po nating mabuti ang mga impormasyon na nilagay po natin sa ACOP form at self-declaration. Dapat po ay tally po ito o matched sa records ng S S S. Kung sakaling hindi, ay kailangan nyo po munang i-update ang inyong records. Pangatlo, make sure na malinaw at kitang-kita ang date ng newspaper. Kung wala naman ay pwedeng sa T V news na nakikita ang date. Pati na rin si pensioner dapat ay malinaw ang kuha, at least half body, at hindi putol ang both sides. Pati na rin ang valid I Ds, kailangan ay nababasa po ang mga nakalagay dito. Sa mga total disability pensioners, dapat po ay makapagpasa rin po kayo ng latest medical certificate at mga laboratory results na pirmado ng licensed doctor para makaiwas po tayo sa pagka-hold o pagkansela ng inyong pension. Once nakabalik na po ang inyong monthly pension, ito po ay makukuha nyo kasama ang mga previous pension na hindi nyo pa nakukuha, ay sabay-sabay na po ito ibibigay sa inyo. Ito po ay ilalagay po sa inyong A T M pension account within one month. Kung sakali po na ito ay umabot sa inyong monthly schedule, kung sakaling hindi na nakaabot, ito po ay makukuha nyo sa susunod na buwan. Kung na-hold po kayo ng two to three months, magiging apat na buwan na po ang inyong makukuha sa pagbabalik ng inyong pension, and after nito, ay balik na po muli sa inyong monthly pension amount.
Ang tanong, e paano ba namin malalaman kung ito ay ipapasok na sa aming account? Ang resumption po ng inyong pension ay inonotify po ni S S S sa inyong registered email address, kaya doon nyo po malalaman if kailan po ninyo makukuha ang inyong pension. That's it. Sana po ay nakatulong ang mga binahagi ko po para malaman nyo ang dapat gawin paano maibabalik ang inyong pension at para makaiwas na din if sakaling may mga magsasubmit po sa inyo ng acop compliance. Disclaimer lamang po, hindi po tayo empleyado ng S S S o ng alinmang ahensya. Ito ay binabahagi ko po lamang base sa aking kaalaman, karanasan at mabusising pagsasaliksik ng mga impormasyon para maipahatid sa ating mga S S S pensioners ang mga pagbabago at latest update sa kanilang acop compliance. Marami pong salamat and may God bless us always po.
Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel.